Yo, what's up idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo pa updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw. Ay, nako. Ah. Bumelo na. Hala ka. Napalakas na.
Hello po, asan po yung restroom dito?
Ito po ata po.
Ay, dito?
Opo.
Hmm. Restroom.
Anong ginagawa mo, ate?
Nagre-rest po, di ba sabi niya restroom po to?
Ay.
Buti na maganda ka, ate.
Tabang! Unsa man ako pagtabok?
Lagot.
Okay, let us record your scores. Alidan. Okay, twenty. Very good. Alome. twenty. Okay, very good. Baroka. twenty. twenty. Buwagas.
nineteen.
Asa ka nagkamali?
Sa babae na akong gipili.
<laughs>
Hindi totoo yan.
Ah, ganda naman ni ma'am.
Ginagawa mo.
Oh, trip dito. Ah. Gantong Xerox machine sana. <laughs> Duplicator.
Babe, nag-text si paring Ronald ah.
Hmm. Ano sabi?
May inuman daw kay mamaya.
Ay, oo, sakto. Kasi kakarating ng tatay nung galing Saudi eh.
Oh.
Oh, nag-text ulit.
Ano sabi?
Di daw kayo tuloy.
Bakit?
Nireregla daw siya?
Huli. Magjowa paggising.
Love you.
Paggising sa umaga. Pag mag-asawa na. Pabira ka naman natin. Ay, naku. Ang proud pa eh, no?
Ang init. Ang init sa palengke.
O saan ka ba galing?
Sa palengke.
Ha? Galing ka sa palengke. Ganyan suot mo, kita na yung panty.
Huwag kang mag-alala. Tinago ko yung panty ko para di makita.
Eh, wala kang suot na panty.
Ay, di wala na siya panty. Ay, nako.
Inyo ko pakanon og sardinas, ew, katulon ko anak kaluod, iya.
Hindi totoo yan.
Atik-atik. Haling tapatin. <laughs> Ay, multo. Bah.
Ginagawa mo.
Bagay yan. Yung mainit. <laughs> Ah, sira tuloy.
Hey, sorry, I'm late, sir.
Ah, snappy ah.
Kaliwa sa kanan. Kaliwa sa right.
Kaliwa sa right.
Hello pre, napatawag ka. Pre, patay na asawa ko. Hala pre, confidence.
What?
Punta na lang ako sa burol.
Confidence.
Hindi na raw ipaburol, sabi ng biyanan ko. Bakit pre? Pamarinit na lang daw.
Pareho sila ng kaibigan. Hmm. <laughs> Bumawi. Kala mo ah. Ba! Ang assistant ko idol ah.
Oh no!
Lagot. Ihing-ihi ka na pero bawal kang huminto.
You can save fifty pounds per person. That's two hundred pounds off for a
Ay, nako. Bagay, di naman siguro kasalanan niya.
Bola lang yan.
Dishwashing liquid ata yun. Dadasal pa kasi. Nauna na kumain. Ay, ay. <laughs> Ah. Pinagpatuloy.
Ano, tablado, tablaan na tayo pare?
Tablaan na to pare, ano?
Yung pumutok na espiritu ng alak.
Ano? Pre, wala, walang makikialam ha?
Walang makikialam dyan ha? Subukan nyo lang.
Grabe naman Kakaibang trip yan.
Hindi, pre, ano bang problema mo?
Masama nga loob ko sa'yo pare.
Yung ayaw ng kaibigan mong masaya ka.
Sorry, sorry.
Ay, medyo masakit yun.
Hmm. Kaya ata sanay umakyat sa idol sa ganyang hagdan ah. Yay. Yay. Wow, dumi pa naman. Pambira.
Lan, tignan mo nga itong niluluto ko. Tamang timpla para tayo kumain na.
Ang tabang! Lagyan natin ng asin.
Ayan, timpla mo.
Hmm. <laughs> Paano di tatabang yan? Tsinelas pala. Sinabaw ang tsinelas. Dahil naiwan mo sa jeep ang tumbler. Portable lang muna. Ay nako, disposable. Gusto kong mag-isip para makapag-relax. <laughs> Kakaibang relax yan natin. Sakit sa katawan inabot ni ate. Importante tuwang-tuwa siya. <laughs>
Dito nga po sa kinatatayuan ko ay ramdam na ramdam ko pa rin po ang lakas ng bagyo.
Hmm. Bihira. <laughs> Bagyong galit.
Ayaw, di ma.
Tricycle, submarine. Ulo ko. Ulo.
Naghahanap ka ba ng magandang private resort at as low as seven thousand pesos ay for twenty packs na? Na may infinity glass swimming pool at sobrang ganda ng view sa gabi?
Pambira resort yan. Ba? Nagpaanod lang eh. Chill lang. Kanya-kanyang trip eh, no? Lintik na pag-ibig. Kahit ba, kami atid pa rin yung bulaklak. Bagyo ka lang. Broken ako. Hindi alintana yung lakas ng hangin eh. <laughs>